Alright, welcome back po sa ating channel, mga ka-history or mga ka-istorya. <laughs> Ayan, maligayang pagbabalik po sa ating channel. At uh, ngayong araw ay panibagong episode na naman po ang ating gagawin, no? At uh, tayo po ngayon ay nasa Maysilo, Malabon, ano? Dito tayo sa loob dumaan. Nung last time kung naalala nyo doon sa labas, ano? Yung pagbaba ng tulay eh, diretso lang ito, kumanan tayo pa loob. Dahil pupunta pa rin po tayo sa Valenzuela City pa rin, ano po. Particularly dyan po sa Barangay Malinta. Yan. At tayo may pupuntahan po ng panibagong uh, historical landmark. Mga historical landmark. Yun. <laughs> Mga historical landmark. So ibig sabihin dalawa po, dalawa po ang ating pupuntahan landmark ngayong episode na ito, no. Yan. Ang ating mga pupuntahan ay uh, isang kanyon at isang tangke. <laughs> At kung anong klaseng tangke yan, uh, alamin natin yan dito lang sa ating History Motovlog. Let's go! So yun nga po, no, medyo masikip dito sa looban. <laughs> Akala ko eh maluwag, yung pala eh masikip. Dahil nga ito ay looban, ano. Uh, hindi ko alam kung ito ay one way, pero dati alam ko ito one way lang to eh. Pero wala eh. May mga kababayan pa rin talaga tayo na alam niyo yun, pag may nakita nakalagay na one way, papasukin pa rin. <laughs> Ay nako. Anyway, ngayon po ay uh, November nine. Tayo po ay pat yan, patungo nga po tayong ano, ano, Valenzuela City. At tayo nga po ay papasyal sa isang uh, o papasyal sa mga historical landmark dito sa Valenzuela City. Ta tayo ay kasalukuyang uh, natatraffic pa rin. <laughs> Grabe ang traffic dito, ang sikip. Sige, pasok. Sige, looban pa. <laughs> Dito na rin tayo dumaan, ano, dahil nga Parang ano na rin to eh, parang shortcut na rin to eh. Dahil ang tagos na itong uh, kalsada na to eh, boundary na po ng Malabon at Valenzuela City. Ano? Ay, malalim pala. Yun. Kaya dito na tayo dumaan. Para diretso na tayo dyan sa may tulay, sa may boundary ng uh, Malabon at Valenzuela City. So, sana makisama ang panahon, ano? At uh, wag sanang umulan dahil kanina medyo maambon-ambon na. <laughs> Wala pa man din tayong ano, mahiwagang supot ng yelo. <laughs> Ang pangbansang waterproof ng mga rider. <laughs> Alam nyo po yun, yung ano, yung yung plastic na ginagawang, yung ginagawa natin na yelo, no? O kaya mga ice tubig. Ayan. Yun po ang ano, pambansang uh, panangga sa ulan ng mga rider para sa kanilang mga cellphone, ano. <laughs> So yung pupuntahan nga pala natin, ano, uh, ano yan. Kung nadadaan kayo ng uh, from Valenzuela, ah, no, no, no. Ah, tama, Valenzuela. Tapos kakaliwa kayo dyan sa may ano, no, sa may C J Santos ba yon? Ah, basta doon. Tapos kaliwa ulit kayo. O, eh, basta. <laughs> Ang gulo. <laughs> Basta pagka yung mga jeep na dumadaan dyan, yung mga nakatambay doon, nadadaanan niya pagpatungo kayong ano, ah, Novaliches. Uh, yung canon doon. Hindi ko alam kung napapansin nyo or or hindi, madalas ano. Pero doon siya nakapwesto. Uh, alamin natin yung kasaysayan ng kanyon na yun. <laughs> So ngayon po tayo po ay nasa Malintana, ano? Dito po sa may Valenzuela City. Yan, nakalagpas na tayo doon sa boundary na tulay. Ah, sa lupain na tayo ng Valenzuela. So, malapit lang naman ito, no? Ah, madaling puntahan. So malapit na nating matapos tong Valenzuela City.
Yes!
<laughs> Parang naikot na natin karamihan ng mga historical landmark at dito, no? At kung sa tingin nyo ay may mga mga taga Valenzuela dyan, shoutout po sa inyo. Tingin nyo kung meron pa kayong mga alam na historical landmark na hindi natin napuntahan, no? I, may, i-ano nyo lang, i-comment nyo lang. Comment down below lang po para mapasyalan po natin yan. At uh, maisama natin sa vlog natin, ano.
Dahil dito sa vlog natin to, eh, hindi ko alam kung saan tayo pupunta after natin dito sa Valenzuela. <laughs> Oo, marami naman, marami pa naman, ano, marami pa namang mga historical landmark dyan, ano. Marami pa mga historical landmarks, particularly dito sa N C R. Ayan. Yun. So kakanan tayo rito, no. Ito po yung palengke ng Malinta, no. Dito na tayo kumanan at uh, mahirap pa pagsabayan dun sa ano, sa traffic light dyan. Medyo masikip. So dito eh, dire-diretso lang. Ayan, no. Traffic, oh. <laughs> Traffic. MacArthur Highway Gaming traffic. Yan, nasa MacArthur Highway na tayo, ano po. Uh, medyo nagbi-build up ang traffic. Dahil uh, yung mga kababayan natin na nanggaling sa kanilang mga uh, bakasyon ay uh, nag-uwian na, no? Kaya yun, back to normal tayo. <laughs> So malapit na tayo, no? Konting-konti na lang. Kakaliwa tayo dito sa may ano, sa may P L B, no? Ayan, no, yung P L B na yan, no? Pamantasang lungsod ng Valenzuela. Ayan, dito tayo kakaliwa, diyan sa may fire station na yan. Patungo. Actually, pagkaliwa natin diyan, tumbok na yan eh. Nandun na kaagad tayo sa ano, no? Sa, sa tinatawag nilang ano, uh, cannon or canyon. Dito na tayo sa ano. Ikaw lang saan, saan pwede tayo mag-park, ano. <laughs> Makikiusap na lang tayo, no? Dahil dito lang banda yan eh. Teka lang ah. Nandito lang yan eh. Hindi ako nagkakamali, nandito lang yan. Canyon eh. Ayun! Ayun po ang Egbert Cannon. Egbert Cannon. So ayun po, no. Uh, narito na po tayo sa Malinta, Valenzuela City, no? At uh, nasa kanan natin, ayan po, ang Harry Egbert Memorial Cannon. Alright. Di na po tayo nakaakyat dahil uh, kailangan pa natin humingi ng permiso sa sa City Hall, ano, bago tayo makapag-vlog sa taas, ano. Kaya dito na lang. Kasi pupunta pa tayo dun sa kabila, malayo. Kaya yun. So, sino nga ba si ano? Si Harry Egbert. Alright. Si Harry Egbert po ay isang colonel, ano, sa twenty-second Infantry ng U S Army. So pinadala siya dito sa Pilipinas noong March uh, March four, ano. Kung na matanda, basta mga eighteen hundred pa yan, uh, nung sumiklab yung uh, Filipino-American War. At siya po ay uh, Siya po ay napatay dito sa Malinta, doon sa tinatawag na Malinta Battle, ano. At uh, yun nga po, dahil nga po sa hinahabol nila ng time na yan si ano, si uh, Emilio Aguinaldo na ngayon uh, tawag dun, Malolos, ano. So ang Valenzuela City na noon ang pangalan ay Pulo, eh yan ang unang-unang bayan na madadaanan mo dito sa Bulacan, ano. Kaya nakasalubong nila, nagkaroon ng engkwentro sa pagitan ng uh, Pilipino, mga sundalo at mga Amerikanong sundalo, no. At uh, napatay nga doon sa labanan nyo na si si Colonel Harry Egbert, ano. Kaya yan, yan ang kanyang memorial cannon, ano. Actually apat daw yung kanyon na yan. Yung tatlo ay uh, malamang nais, nai, ano na, naisalya na sa mga junk shop, ano. Ito na lang ang natitirang kanyon na yan. Yan po. Yan po ang kanyang kasaysayan, ano po. And additional po, no. Uh, nung nakuha daw po itong kanyon na to, ay nakalubog na yan. Actually, yung pinakadulo na lang yung natitira sa kanya nung nahukay yan, ano. Dahil nga lumubog siya. Kasi nung nakita nila yan, kasi yung araw daw, yung mga ganyang kanon, naka-invert, nakabaliktad. Para doon na kung saan napatay yung isang uh, high-ranking official, no. Yan, nilalagay nila yung mga kanyon pabaliktad. Eh ang, sige, siyempre sa atin mga Pilipino noon, kala daw nila may kayamanan sa ilalim yan. So hinukay nila. So yun, lumubog yung kanyon na yan, no. At uh, sa mahabang panahon nga eh nakalubog siya. Hindi nila mahukay kasi nga baka raw sumabog. <laughs> Eh, ayan yung mga kanilang paniniwala na. Kaya yun, ayun ang kanyang istorya, no. At uh, nangyari nga yung labanan ng Malinta na yan ay noong March twenty-six, eighteen ninety-nine, ano. At uh, yan nga po, dun siya napatay si Colonel Harry C. Egbert. Alright, punta naman tayo sa ano, sa isa pang landmark dito sa Valenzuela City, no. Matapos nating malaman ang kasaysayan nitong kanyon, aalamin naman natin ang kasaysayan ng isang tangke. Alright, let's go. So papunta naman tayo dun sa sinasabi nating tangke, ano. <laughs> Isang tangke naman ang pupuntahan natin matapos tayo magpunta sa isang kanyon. <laughs> Right. Makikita nyo lang yan dito sa Valenzuela City. Ayan.
So yun nga po, no, tinabutan tayo ng ulan kanina. At uh, nagpatila muna tayo, no. Hindi nga nakasama itong panahong ito. Tayo inulan. Anyway, tayo nasa ano ngayon, no? MacArthur Highway. Dito sa stoplight dito sa may ano, ah, Malinta, Valenzuela City. Medyo maputik at uh, umulan nga. Kaya dahan-dahan lang tayo para iwas dulas. Ayan, tapos kakanan na tayo dito sa ano, sa Rincon. Ayan, dito, dito. Ayan, kanan na tayo dito. May daan naman dito. Actually, may daan din naman doon sa MacArthur Highway, no? Kaso umulan nga. So baka, alam niyo na, baha. Eh, mahirapan tayong dumaan. So dito na tayo dadaan sa Rincon, Valenzuela City. Yun, no? Basang-basa ang kalsada. <laughs> Malakas-lakas din yung ulan na yun, ha. Hindi biro, ah. Kaya dito tayo dumaan. At least hindi baha. Yun, so medyo malapit-lapit na po tayo, ano. At uh, tayo nasa ano na, Pasolo na tayo ngayon. Barangay Pasolo. Malapit na dito yung kan eh, yung kanyon. <laughs> Yung ano, yung tangke naman, tangke. <laughs> Tapos na tayo sa kanyon, tangke naman ngayon. Pwede tayong kumanan dito, pwede rin tayong dumiretso. So depende na lang sa inyo kung saan nyo gusto. Pero ako, mas okay ang diretso na lang. Yan, diretso tayo. Pwede rin kumanan dyan. Daan yan papuntang ano yan, papuntang MacArthur Highway yan. Tapos kanan tayo dito. Kakanan tayo dito sa skinita na to. Sa J. Martin Street. Ayan. So dito, kung wala pa yung mga, yung wala pa yung mga bahay-bahay na yan, matatanaw man na kaagad yung tangke na yan. Ganun siya kalaki. Tapos kanan tayo ulit. Yan, sana nga, sana bukas lang yung ano, no, yung tangke, no. Kasi para para siyang mini mini park eh. So sana bukas siya. Dahil nga umulan ngayon, eh malamang eh sana sana bukas. So ayan na po, ayan na po ang tangke. <laughs> Hindi po yung tangke na iniisip nyo na ano ha, tangking ano ha, ito po tangke. Ayan, yan po ang tangke. Alright, pasok tayo sa loob. Ayun, tanong ko lang yung mga anong taong kaya ginawa yan. Ano po ito? Tangke ng ano?
Tubig mo dati.
Ah, tubig.
Ginawa ko.
Gumagana pa, hindi na?
Hindi na po ngayon.
Ah, hindi.
Hindi na. Tagal na rin na hindi gumana to eh.
Kasi nine, ano na, forty years mahigit na ako dito, nandun na, inabutan ko na to eh.
forty years na kayo dito sa Dalandanan.
Dito, Dalandanan.
Pero eto, nung dumating kayo, yan na yan.
Mm, yan na. Mm.
Mm.
Mga ano pa yan, mababa pa yan. Natambakan na lang to.
Oo. Ah, ano na to?
May pintuan yan eh.
Mata- mataas na yung
Oo, mataas na yung ano dyan.
yung itinaas.
Natambakan na yan.
Mm.
Ito ang salokan dati, dito kami nagsasalok.
Buong ano, buong, ah, but, ah, dahil nga po walang tubig noon.
Mm, buong ano dito. Kasi wala pang nawasan nun. Walang tubig.
So, histo- historical na pala tong ano.
Oo, ano na yan. Talagang antik na antik na yan.
Mm.
<laughs>
So, kumukuha ng tubig yan, te, sa loob?
Oo, sige.
Sa, hindi, saan, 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 saan dumadaan pag kukuha ng tubig?
Dito. May ano yan, may tubo yan na nakaganon.
Ah, may mga tubo-tubo.
Oo, tanggal na lang siya.
Kanyon dito kasi, office po yan eh.
Mm.
Makakapasok mo sa loob niyan. Wala pa yan dati.
Mm. So, tinambakan na lang siya ng sobrang taas.
Saka wala rin yung eskwelahan dyan eh. Oo, wala pa yan.
Pero ano daw, pero ano daw gagawin ng ano, Valenzuela? Gagawing parang park na rin to.
Yan, ganyan. Parang ano na lang ito.
Oo.
Wala pa naman alam na kung ano gagawin dito.
Mm.
Nakatambay lang muna yan muna.
Pero may plano naman sila na gawing ano.
Baka.
So, kasi sayang eh, kung historical. So matagal nang ano na, matagal nang nakatenga.
Mm-hmm.
Kailan kailan yung huling ano niya, sakali, kung alam niyo lang, yung huling ginamit to.
Siguro, ano na yun.
Mga anong taon kaya yun?
Isa pa lang yung anak. Dalawa pa lang yung anak ko eh. Nahinto na yan eh.
Hmm. Dalawa pa lang yung anak niyo, nahinto na tong ano.
Oo.
Tapos hindi na siya ginamit.
Kasi dati, walang nawasa. Magmula nung nagkaroon ng ano, nawasa. Pero nagagamit pa rin siya, kaya lang hindi na talagang hanggang sa nahinto unti-unti, nahinto na rin siya.
Hindi na.
nineteen seventy-seven ako nandito eh.
Hmm, nineteen seventy, tagal na rin pala, ano.
Oo. Tagal na. Nandyan na yan. Dito na sumasalok yung mga biyanan ko dati.
So, nung panahon ng Hapon, wala, nandyan na yan, siguro.
Ay, wala pa.
<laughs> Ah, wala pa, wala pa.
Wala pa. Wala pa.
Okay. Ano kung gagawing park na lang? I mean, park naman na siya, pero yung dapat i-develop pa ng ano, mas maganda.
Kaya, kasi may tinayo na eskwelahan eh. Hindi ko lang alam kung anong plano nila dito.
Hmm. Eskwelahan po na yan.
Daycare.
Oo. Dati wala naman yan.
Wala, nung bago pala ako dito, wala yan.
Hmm. Ilang taon na ho kayo, Nay?
Pa?
Ilang taon na ho kayo?
sixty-three na ako.
sixty-three.
Senior na.
Hmm. Nagkaroon ng lindol dati noong nineties. Hindi naman siya totaling
Mm. Hindi naman. Siguro na ano din to, pero mm, hindi kalala ano, matibay siya.
hindi ganun kalala, ano? Matibay. <laughs>
Oo, matibay ito eh.
Oo.
Kasi naglindol ng malakas oh.
Oo nga.
Yung itaas, ano pa din siya.
Pero meron na siya dun sa taas na parang bakbakan.
Oo, nagbakbak na yung ano.
Hmm. Kita na yung
Mm.
Ito yun yung hagdanan niya, pataas-taas.
Naubos na rin yung bakal.
Yung bakal na.
Ay, naakyat siya dati?
Oo, naakyat yan.
Oh. Parang hirap naman akyatin. Parang nakakatakot naman akyatin.
Oo, nakakatakot yan. Dati may nagtangkang magpakamatay dyan eh.
Oh? Anong taon yan eh?
Babae. Hmm, ko anong, anong year yun?
Tatalon siya dyan?
Oo, nasa taas. Kinuha siya.
Paano nakuha?
Medyo parang may, ano, may diferensya.
Ah, may, may tama. Pero paano siya nakuha dyan sa taas?
May umano po, sumakyulo dyan na uh, tumulong na tao.
Hmm, parang crane.
Tumawag sila ng rescue para matulungan.
Ang taas nga.
Hmm, nakarating sa dulo, kitang-kita nga sa amin yan eh.
Oo nga. Oh.
Nasa tuktok siya.
Pero sana ano na, ano, i-consider na rin ng Valenzuela ano, gawin.
Oo.
Kung gano'n na siya katagal. Sayang eh.
Oo, tagal na.
Oo. Ano pang ano dito na yan? Ano pang historical dito sa area dito na matagal na? May, may mga bahay po po nito, mga luma, gano'n.
Oh, meron, marami na nga. <clears throat> Di ba, Ara? Ano, maraming bahay ng mga luma sa banda dyan? Yung pinagsushootingan dati nila Fernando Poe, ano, lumang, oh, doon sa kantong, yung dalandanan, diretso mo yung kantong-kanto.
Ah, meron dito?
Tabi ng three S mismo ng Pasolo. Ganun lang. Kanang kaliwa lang naman yun, eh, kakaliwa ka lang.
Kaliwa lang. Ah, yung tumbukan ng ano, oo.
Kasi dito ka manggagaling. Oh, yan, yung tumbukan na yan, kakaliwa ka lang. Yung pinaka-ano doon, yun na yun.
Yun, yun, yun.
Oo, nadaanan ko nga kanina.
May guard doon eh, may guard. Oo, yun, yun ang
Kala ko kasi ano lang, parang napabayaan na.
guba.
Hindi,
Hindi po, yun
Oo.
may tao doon.
yung ano, yun yung sinasabing pinagsushootingan ng mga artista before dito
Si ano nandun
Hmm.
sa Dalan. Ang gagawin po naman doon, yung parang history, yung gagawin ding ano,
eh, yung uh, lola niyo, di ba? Yan ang ano. Yan ang nandun eh.
Parang park din.
yung parang gagawin ding park, tapos may mga,
Hmm.
Kasi parang kamag-anak ng
Kay, parang gano'n.
oo, yung parang gagawin din ng mga history ko, ano, ng, yung mga ganong style.
Ah, parang museum.
Opo, yun, gano'n. Yung parang katulad sa pulo, di ba may pulo pa po dyan?
Hmm. Ah, yung kay Doctor Pio.
Oo, yun. Gagawin din museum din natin.
Sige. Punta ako na. Thank you po, thank you po.
Ilan sa mga lumang istruktura sa ating bansa ang nakapagbigay ng ating pangangailangan at maituturing na makasaysayan na. Ngunit limitado lamang o kung minsan ay walang naitalang kwento ng mga makasaysayang istruktura na ito sa mga online sites gaya ng Google. Ang ilan sa mga halimbawa ay ang water tank o ang Aguas de Potable sa lungsod ng Valenzuela na nagmula pa sa panahon ng mga Amerikano. Ito ang nagsalba sa isang barangay sa bayan ng Polo na ngayon ay lungsod ng Valenzuela sa krisis ng malinis na tubig. Dahil ito ang pinagkukuhanan nila ng malinis na tubig noong mga panahong hirap sila sa pagsasalok o pag-iigib. Pero sa paglipas ng panahon ay unti-unti nang nakalimutan ang importansya nito. Nariyan din ang kanyon sa Barangay Malinta sa lungsod pa rin ng Valenzuela na nagsilbing palatandaan ng isang koronel na napatay sa panahon ng Philippine-American War na si Colonel Harry Egbert.
Ito ay pagpapatunay na kaya makipagsabayan ang ating lahi sa pagdating sa pakikipaglaban kahit pa sa mas malalakas na bansa na gustong sumakop sa atin at mayroon tayong lahing may tapang at galing sa digmaan. Nawa ang kahalagahan ng Aguas de Potable at ang kanyon sa Malinta na bahagi ng ating kasaysayan ay patuloy na maipaalam at maipasa sa mga susunod na salinlahi ng ating inang bayan.
So ayun, pauwi na tayo at uh, napasarap ang ating kwentuhan kila ate, ano. Dami silang naibigay na input at kwento sa atin tungkol dito sa tangke. Yun, paalam tayo sa kanila. Te, thank you po. Salamat po. Thank you po sa mga nakakil- nakilala natin, ano, mga bago nating nakilala at mga bagong subscriber na rin. <laughs> Mga ano po yun, mga Zumba dancer dyan sa ang tawagin nila ay tangke. Yun. So tayo ay ano na, ano, pauwi na at uh, meron tayong nakakasalubong na malaking truck, pambihira. <laughs> Ay, nako, ba't dito ka pumasok? Diyos mio. So ayun, no. Uh, nakita nga natin, no, ang tangke. So hindi po yung tangke panggera yung iniisip niya. <laughs> Yung po ay tangke ng tubig daw po yun, no? At uh, ayun nga, no, nalaman natin ang kasaysayan ng tangke na yan, ano. So matagal-tagal na rin daw po pala yan, ha. Kaya uh, isinama natin sa ating vlog na. Kompleto na, no? Isang kanyon at isang tangke. <laughs> Ayos. Maraming salamat po ulit, no, sa pagsama sa ating biyahe ngayong araw, ano. And uh, sana ay uh, may natutunan po kayong panibago, no, at mga nalaman bagong kasaysayan, mga lugar dito sa Valenzuela City. So sana po ay uh, tuloy-tuloy lang po ang inyong pagsama po sa atin, no? At uh, patuloy lang po ang inyong uh, pagsubaybay po sa ating channel, ano. Sisikapin po natin uh, maghanap pa ng mga makasaysayang lugar dito sa Valenzuela City. Yan. At uh, hanapin din natin yung iba pang makasaysayang lugar na nakakalimutan na dito sa buong Metro Manila muna, ano? At mga karatig probinsya. Sama na natin yun. Alright. Grabe yung panahon, no? Ang lakas ng ulan kanina, pero ngayon, yan, no? Tirik na tirik ang araw.
Huh. Iba na talaga ang panahon ngayon. So yun no, muli ah, maraming salamat po ulit sa ating ah, mga taga-subaybay, mga subscriber natin. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe ay ah, pindutin lamang po ang ah, subscribe button at ang notification bell para maging updated po tayo sa mga susunod nating mga vlog, mga episode na i-upload ano po. So muli po no, ito po ang inyong History Motovlog na nagsasabing pag-aralan natin ang kasaysayan upang ang buhay natin ay madagdagan ng saysay. Alright, ride safe everyone and God bless.